Good morning, Barcelona! Say good morning, Barcelona, Kim!
Good morning, Barcelona.
Welcome back home! Back to normal breakfast, Era. Hola! <laughs> Mm, grabe si Kim, na-miss niya ang tinapay niya, cereals, at saka boiled egg. Well, boiled egg na kain naman siya doon sa Pilipinas. At saka yung tinapay na may peanut butter. All-time favorite ni Kim. Kay Era is yung cereals niya. You miss, no, Era? Mm. Buti na wala yung lagnat niya ba? Ito naman siya, nilagnat naman kagabi. Hanggang ngayon meron pang lagnat. Good morning, my love.
Good morning.
Preparing his breakfast. <laughs> He misses breakfast. Ay.
How do you feel? Doesn't seem that you had a very good uh, coming back home.
What? Yeah, very bad, very bad. I'll explain <laughs> later. Oh, making good coffee. We miss this.
Was, was miss Kalakau?
Breakfast tayo, ha? Sarap.
Kalakau?
Itlog.
Papa, di Kalakau.
At tinapay na may butter at kaya from Singapore.
Hmm? Ina buya din, tin, tin.
Mm. Thank you. Mm. twenty-one fifty.
Papa, ten.
At syempre yung masarap na coffee. Kibo, Sarah?
Papa.
Ah, pa ni Papa.
Huh?
Ah, hamon, Papa.
Vols pernil?
Hamon. He wants hamon.
Chu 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 chu
Super bad yung ano experience namin sa flight. Flight pabalik dito, grabe. Akala ko hindi ako matalaban ng sakit ng ulo, jet lag, kasi pagpapunta doon, eh, wala talaga as in.
chu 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 chu.
Parang normal lang. Itong pabalik, grabe. Si Kim nilagnat pagdating sa bahay.
Papa, Papa, que mosquita que no la panxa.
Kasi ano oras na kami nakarating kahapon, mga alas tres y media na nakarating ng bahay.
Ah.
Ay,
Si Aira, before kami mag-flight, meron na talagang lagnat.
Aquí.
Sí.
Pero nawala siya nung dumating kami sa bahay.
Fa mal? O no fa mal?
Si Kim yung nilagnat.
I tu que tu mosquit a la panxa també.
No.
Tapos kaninang umaga, pagising ko, grabe, sobrang sakit ng ulo ko.
A veure, on et fa mal, aixeca't?
Parang, alam mo, parang mabiyak, hindi ko maintindihan na nahihilo ako. At saka nasuka ako.
No, no,
Si Bernie tapos wala. Si, Be- si Bernie naman wala. As in, parang normal lang daw. Siguro sa jet lag ba dahil. Yung travel back namin, kung kwentahin lahat, siguro thirty-six hours. No, is it thirty-six hours, no, Bernie?
Almost.
Almost thirty-six hours.
Since since we live uh,
Iloilo. Kasi, nag-cancel kasi yung flight namin, yung diretso Cebu, going Do- Doha, nag-cancel siya. Yung ginawa nila, pina-layover nila kami ng Davao.
Oh. Oh.
So, nagiging ng itlog. Pina-layover nila kami ng Davao. Kasi nag-drop sila ng pasahero, tapos kami andun na sa aeroplano, hindi kami bumaba. Nagstay kami sa Davao ng, how many hours we stay in Davao? Three, three hours, no? Or four?
two and a half. Or
O two and a half? Grabe, sobrang bored na yung mga bata. Buti na hindi sila umiiyak ba? Naglalaro lang, pero ang kulit. Pero normal lang naman yun sa mga bata. Ang tagal pa umalis, grabe. So, nag-drop sila ng pasahero. And then, nag-pick up sila ng pasahero. Pupunta ng Davao. Ng Davao, I mean, ng, ng Doha. So, imbes na na straight yung travel namin papuntang Doha, wala, nag, na-stuck kami doon sa Davao.
El plano.
Kaya, ah, grabe, sobrang sakit ng ulo ko kaninang umaga. Medyo okay na kasi nag, ano ako ba, nag, nag-inom ng gamot. It's good, I try.
what's that?
Kaya toast. Mm.
Mm. It's good, no?
Mm. Dapat yung dating namin dito is kahapon, six ng umaga.
Mm.
So, naging
Mm.
one, one thirty ang dating namin ng hapon. So, pada, yung sa bahay, pagdating namin sa bahay, alas tres, mag alas tres y media na dahil nga pick up ng luggage, nag-antay pa, may immigration, may ganyan.
Ah. Mm.
Daming pila. So, imbis na manood sana kami ng parade ba, ng Three Kings, wala. <laughs> Dahil natulog kami pagdating namin, nag-lunch kami pagdating namin at saka natulog kasi gusto namin
Yo también.
na pabalik agad sa normal na ano ba, na oras na maka-adapt dito sa Barcelona. Kaya natulog kami siguro ng isang oras lang. Ano, dalawang oras. Gising namin mga alas, we woke up like seven, no? Last, yesterday.
There's a nap. No, no, seven forty-five.
Yeah, <laughs> almost eight na yung nap namin kaya. Pero as in, antok pa rin dahil nga oras ng Pilipinas doon is madaling araw kaya antok pa rin mga bata. So nag-prepare ako ng dinner. Saka nag-dinner kami, then nanood lang kami sa tele ng ano, ng parade.
Dahil hindi, ano din ba, okay din dahil hindi, okay din hindi kami lumabas dahil ma-, ma-, masama din ang, ano, ang tawag yan? Hindi maganda yung weather, muulan. At saka ang lamig. So after dinner is, si Ira habang kumakain is antok na talaga kaya pinatulog na namin silang dalawa. Ang sarap ng tulog ni Ira hanggang umaga, dire-diretso.
Tanina, Tanina, Tanina.
Si Kim nagising siya dahil nga may lagnat. Pinainom namin ng gamot.
Without Vive, eh?
Yeah, as in, dire-diretso talagang tulog ni Ira.
Tanina, Tanina.
Kaya naka-recover na siya.
Tanina, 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 Tanina.
Ay, at least, okay na, medyo okay na ba?
Mama Shada.
Not bad dahil na-adapt na namin yung, di, di naman, hindi naman fully na-adapt, pero at least tinatry namin na ano, na i-adapt yung oras dito. Kaya mm, umaga ngayon, hindi sila tulog.
Mama Zapaya.
So, let's see mamaya.
Cha.
Gusto nila yung breakfast ni Bernie. <laughs> Na-miss niya yung pagkain ni Papa, no? Ng, ang yung bread ni Papa, no? Sa breakfast, no? Pero it really, it was really good ang travel back dahil ito, sobrang ano niya, nag-behave siya, hindi siya iyak ng iyak, tulog silang dalawa sa sa flight.
Tuni, Tuni,
Okay ka na, Gem? Abay, may
Much,
Tuni, Tuni.
lagnat pa? May konting sinat pa.
much better this flight than, than going there.
Mm-hmm. Yeah.
Even the flight, it was much more harder this one that, uh, that going to Singapore.
Yeah, yeah.
Much more hours and
Tingnan nyo, oh, nakabili ako ng slipper kay Gim na Islander.
game, game.
Diba, tatak Pinas to? Islander. Kasi magko-close na sila ng, ano, I mean, nag, nag-close na sila ng factory nito, kaya parang pinapaubos lang yata yung mga, mga stocks nila sa mga shops. Kaya nakabili ako dito, oh, oh para kay Gim.
Mama,
Wala na kasing mas maliit pa na, na ano eh, na size. Bilang ko sana si Ira kaso wala na.
Basha, Basha.
Di pa naog ah. Mm, di ba? Ang ganda. Try mo, Gim. Try dali. Medyo malaki sa kanya pero at least may allowance. May kunting allowance. Ha? Try ni Kim ang kanyang island. Baliskad! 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 Sa pihak. Wow! <laughs> Ang ganda! Kasi iniwan ko yung ano niya ba, yung Crocs niya kasi medyo maliit na para bigay din doon sa mga bata ba. Oh, may kunting allowance, so, di ba? Tamang-tama din yan pag summer. Nice game! No? Nice? Gusto mo? Itong batang to, marami nang na, na-learn na mga Ilonggo. Saka nakakabuo na siya ng ano ba, ng phrase ng Ilonggo.
So, meron pa akong i-unload na mga bagahe. Yung isa is natapos ko kagabi, pero ito hindi pa. Yan, kasi sobrang antok na talaga kagabi, kaya hindi ko natapos. So, tatapusin ko ngayon. And then, meron pa akong gagawin. Dami pa kaming gagawin as in. So, yung mga maletas is na-unload ko na yung mga laman niya. Nakuha ko na. Ito lang is yung slipper ko at saka kay Bernie. Tago ko yan mamaya. So, ito yung mga pasalubong for family. Bumili ako ng cup. Ganda ng cup dun sa Iloilo. Yung binili ko sa may Molo Mansions. Molo Mansion na binibilhan ng mga souvenirs. Look, ang ganda oh. Yung handle niya is wooden. So, yung pangalan, Iloilo, Philippines. So, tatlong iba-ibang kulay yung binili ko. Bigay ko sa biyanan ko isa. Uy, mayroon siyang crack. May kunting crack. Tapos, yung bag na Iloilo din. Ayan. Ang kagandahan is makapal siya and then may zipper. Ayan. Mahilig kasi yung sister ni Bernie sa mga collect ng mga ganito. Post t-shirt na Iloilo din para sa pamangkin ni Bernie. Mayroong sombrero na Iloilo para siguro sa ano niya, sa hipag niya. Mga delicacies from Iloilo. Yan. At nakabili ako ng napakaraming libro sa Pilipinas. Yan, Tagalog, English na libro. Mayroon siyang translation dito sa loob ng English. Para kay Era at saka kay Gim. Yan. Napakarami. Mga eight K yata, eight K pesos yung nagastos namin dito sa libro. Yan namin. At ito yung pinaka na gustuhan ko. Doon sa binilhan kong uh, souvenir shop. Ang ganda, ang ganda niya. Ano siya, dala na yung cushion sa loob. Saka yung cover nito. I mean, yung cover sana yung bilhin ko kaso dala pala yung cushion kaya kinuha ko na lang. So ano siya, handmade. Handmade siya. Medyo ano siya, okay lang din yung price niya. one thousand, let's say one five. Ang ganda kasi jeep, ganyan. Dalawa sana kasi wala na, isa lang, isa na lang natira. Ano nila to, uh, best uh, seller nila to eh. Kay Ira. <laughs> Na-miss mo ang playroom? Ah, kanina pa siya dyan. <laughs> And then, yung mga Philippine products na nabili ko. Ito, gustong-gusto ni Gip tsaka ni Ira, kaya bumili ako ng dalawang pack. Ira, ito gusto din itong Skyflakes. And then, mga dilata. Kasi malayo ako sa center, kaya hindi naman masyadong malayong malayo. thirty minutes, pero mas okay na meron akong stock. Then, miswa! Sahog dito ako sa sardinas. So, di ba? Masarap. Malamig na panahon. And then, syempre, ang mga tuyo na hindi mawawala. Ayan. May mga stocks na tuyo. Yung iba pang regalo natin sa mga kaibigan dito na na-miss ang tuyo. So, yan ang aming bitbit galing Pilipinas. So, update kay Gim. Medyo okay lang pakiramdam niya. May konting sinat, konting-konti na lang. Sa Ira is wala na. Wala ka ng fever, no? Kumakain siya ng apple. Wala ka ng fever? Ha? Wala na. <laughs> Ako is okay na din yung pakiramdam ko. Hindi na masakit yung ulo ko. Dahil siguro din nakainom ako ng gamot kaya medyo okay na din yung aking pakiramdam. So, it's already mag eleven na. We have to prepare lunch na na naman. So, yung lunch namin, hindi, hindi naman ako magluluto dahil merong mga prepared food na binigay si Bianan. Yung canelones. Gumawa, gumawa siya kasi kaya binigyan niya din kami ng canelones. So, yan na lang aming ila-lunch. I-oven ko na lang, painit sa oven. At saka, afternoon ng lunch is magpahinga ulit. Kasi parang hindi pa tanggal yung jet lag. <laughs> Meron pa rin jet lag. Hmm. Wala pa yan kaninang umaga. Laro sila ng laro. Na-miss nila yung mga kanilang mga laruan. Ang gandang weather. Malamig pero dito sa uh, harap ng bahay is sobrang init. Look, this guy.
Why you laugh?
He missed to drink red good wine.
<laughs>
<laughs> So, sabi niya, let's open a red, a red wine, love. Because I really miss the, to drink a, re, a good wine, a real wine. <laughs>
Uh, wine in general.
A wine in general. Yeah. Mm. Cheers! <laughs>
No, és el papa.
Tawag ka, Papa.
Guim, que ho trencaràs. Guim, que ho trencaràs. Guim.
Cheers, my love.
Cheers, my love.
<laughs> Yum. Ay, nakatulog na kami ng nap pero ang sakit pa rin ng ulo ko. Nakatatlong gamot na ako na inom mula kanina pero mayroong slight pa rin na sakit ng ulo ba. Parang hangover. <laughs> Parang ganun yung feeling.
Ay, Diyos ko, siguro grabe yung jet lag pa. Hindi ko to nararamdaman nung pauwi kami ng Pilipinas, pero yung pabalik, grabe. Siguro sa haba ng biyahe, sa ilang oras na sa eroplano, grabe. Ang bahay sabog, tingnan nyo. Wala akong energy na mangligpit, mag-ayos. Si Bernice nagpe-prepare ng dinner namin. Wala akong energy ba? Sakit talaga ng ano, ng ulo ko, nahihilo ako. Era, ano yan? Tingnan nyo. Mm. <laughs> Are you ready for the skate? My God, tong batang to. Siya yung nagsuot mag-isa.
Put, put to a small, a small piece of uh,
The what?
what I put to a small piece of uh, fish.
Fish? Yeah. Tingnan nyo naman tong batang to. Ginagaya niya si Gim. Si Gim medyo maano na siya, maalam na siya mag, ano, mag-skate. Era, wow! <laughs> Ikaw, ha? Lahat na lang gusto mong ano, itry. Mm, tingnan mo tong batang to. <laughs> Move, Era, move. Natakot ako ba baka maano yung paa niya. Baka magka-sprain siya ba.